So yun guys, ito, may titimplahin tayo na light blue. Ayan guys, oh, yung gagayahin natin. So titimplahin natin sa isang timba guys. Dalawang kulay lang guys, paghahaluin natin. Haluin lang natin ito guys. Papatakan lang natin ng konting blue guys. Dalawa. Tatlo. Ayan guys, tatlong patak. Tingnan natin kung makukuha sa tatlong patak guys. Ganda ng kulay na to guys, oh. Light blue. Sa loob ng bahay guys. Ganda to. Kunti pa. Haluin lang natin maigi yung blue para kumulay guys. Tatlo rin na patak pa guys. Yan. Pwede na to. You know, ganda ng kulay. Ngawit guys. Ganda ng kulay yun. Dikit natin sa puti guys. Ayan. Para makita natin kung ano yung pagka-blue niya. Ayan guys, oh. Ganda ng kulay guys, oh. Ayan, oh. Kunti pa. Isang patak. Ganda ng kulay. Ayan guys, oh. Ayan, pwede na to. Guys. Ayan.